Matapos ang pandemic, karamihan sa mga tao ay nagset ng mga bakasyon para makabawi sa dalawang taong lockdown. At syempre, karamihan dyan ay di lang by land ang mga biyahe, kundi by plane din. Kasabay niyan sa mga bakasyon na yan ay ang mga busy airports at mga transportation terminals. Pero di ba kayo naku-curious kung ano ang pinaka-busy na airport sa ating mundo? At yan ang ating topic sa video na ito, ang pinaka-busy na airport sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman. Tara at simulan natin ating video. Ang busiest airport ngayon sa ating mundo ay matatagpuan sa Amerika. Ito ay ang Hartsfield-Jackson International Airport na tinaguri ang busiest airport in the world na matatagpuan sa Atlanta, U S A. Itong airport na ito ay tinaguri ang busiest airport in the world ng twenty-five times na. Pero bakit nga ba ito ang busiest airport sa buong mundo? May natatanging isang dahilan lang kung bakit ito ang busiest airport in the world. At yun ay ang geographic location nitong airport na ito. Meaning, ang international airport na ito ay malayo sa iba pang mga international airport. Sa dahilan na ito, naloloadan ng maraming flight, take-off at landing itong airport na ito sa kadahilan ng walang malalapag ang ibang airport ang mga eroplano galing iba't ibang bansa. Ang pinakamalapit na international airport sa airport na ito ay tinatayang two hundred fifty miles ang layo. Kumbaga, napakalaking lugar ang sakop nitong airport na ito na kailangan niyang i-accommodate dahil sa layo ng ibang airport dito. Bukod dito sa pagiging malayo ng airport na ito sa ibang international airport, ang Hartsfield-Jackson International Airport ang main hub ng Delta Airlines, ang pangalawa sa pinakamalaking airlines sa buong mundo. Meaning, mas maraming flight ang pinoprovide ng airlines na ito na lumalapag dito sa airport na ito. Noong twenty twenty-one, matapos ang mga lockdown at pag-lift ng mga travel ban sa maraming lugar, umabot ng seventy-five point seven million passengers ang na-accommodate ng Hartsfield-Jackson International Airport. At ngayon twenty twenty-three, ito ay umabot ng sixty-one million travelers ang na-accommodate ng airport na ito. Pero syempre, bukod dito sa mga dahilan na ito, meron din mga magandang pinupuntahan sa Atlanta na dinadayo rin ng mga turista. Kung mahilig ka sa mga hayop, andyan ang Atlanta Zoo kung saan makakakita ka ng maraming uri ng hayop. Kung mahilig ka sa sea life, andyan ang Georgia Aquarium na parang ocean park sa Pilipinas. Kung mahilig ka sa mga flowers, andyan ang Atlanta Botanical Garden. Kung history naman ang hilig mo, andyan ang mga national parks ng Atlanta at Atlanta History Center.
Kung mahilig ka sa arts, andyan ang High Museum of Art na makikita din sa Atlanta. Kumbaga nagkataon lang na ang Hartsfield-Jackson International Airport ay sadyang malayo sa mga ibang airport na nakapalibot dito. Pero di din natin mapagkakaila na ang Atlanta, kung saan nakalagak ang airport na ito, ay madami ring may offer sa mga taong lumalapag dito. Bawat lugar ay may mga sariling katangian at pinagmamalaki. Di man best airport ang Hartsfield-Jackson International Airport, sila naman ang pinaka-busy na airport sa buong mundo. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi ka updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong kapupulutan mo ng kaalaman.